Ngayong linggo, isang malaking hakbang ang isinagawa ng Pilipinas sa usaping pambansang seguridad at pagtatanggol ng ating soberanya. Opisyal nang dumating sa bansa ang pinakabagong warship ng Philippine Navy, isang modernong frigate na bahagi ng Philippine Navy Modernization Program. Ang makabagong barkong ito ay may kakayahang tumugon sa mga banta sa himpapawid, sa ibabaw ng dagat at maging sa ilalim ng karagatan.
Kasabay ng paggunita sa Araw ng Kagitingan, layon pa itong pagtibayin sa pagdating ng B R P Miguel Malvar, ang pani- o ang ipapangalan sa panibagong warship ng Philippine Navy. Pagbibida ni Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro, magsisilbi itong self-reliant defense posture ng Pilipinas. Kung bakit ito nasabi, alamin sa report ni Edniel Parrosa.
Winelcome ng Pilipinas ang pinakabago nitong sasakyang pandigma, isang corvette na papangalan ng B R P Miguel Malvar. Dumaong na sa Subic, Zambales ang F F G zero six na isa sa dalawang warship na bunga ng kasunduan sa Hyundai Heavy Industries mula sa South Korea. Pinangunahan ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang pagtanggap sa magiging B R P Miguel Malvar na magagamit umano hindi lamang sa pagprotekta sa katubigan ng bansa, kundi para maging interoperable sa mga kaalyadong nasyon. Batay sa Philippine Navy, kaya ng B R P Miguel Malvar ang anti-ship, anti-submarine at anti-aircraft operations. Binigyan diin din ni Teodoro ang pagiging kritikal ng Miguel Malvar para simboluhin ang self-reliant defense posture ng bansa na tumutukoy sa kakayahan nitong depensa ng sarili at umasa sa sariling teknolohiya para sa nasabing tungkulin. Kasabay naman ng paggunita sa araw ng kagitingan, naniniwala ang kalihim na alay sa mga naunang bayani ang pagpapalakas ng bayan sa hukbong dagat bilang backbone ng target na blue economy. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa na D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Taglay nito ang state-of-the-art missile systems, sonar at radar technologies, anti-submarine weapons, at electronic warfare capabilities. Isang barko na hindi lamang idinisenyo para sa patrol o transport, kundi para sa tunay na depensa, para sa tunay na laban kung kinakailangan. Pero ang tanong ng masang Pilipino, paano ito makakatulong sa atin? Ito ba ay simbolo lamang o isa talagang pagbabago? Sa konteksto ng ating kasalukuyang kalagayan, ito ay higit pa sa simbolo. Ito ay patunay na unti-unti gumigising na ang Pilipinas sa pangangailangang protektahan ang sarili, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Isang panahon ng pagbabanta, hindi natin maikakaila ang konteksto kung kailan ito dumating. Sa mga nagdaang buwan, halos lingguhan, na kung May ulat ng panghihimasok sa West Philippine Sea. Ang ating mga mangingisda ay pinalalayas, binabangga, kinukunan ng huli. Ang ating mga resupply missions ay hinarang, sinubukang gipitin. Ang ating soberanya, kinukwestiyon, hinahamon, nilalabag. Sa ganitong panahon, ang pagdating ng bagong warship ay tila paalala. Hindi na tayo palaging uupo at manunood na lamang. May kakayahan na tayong sumagot, diplomatikong may dangal, militar na may respeto, at moral na may lakas ng loob. Hindi ito barko lang, ito ay pangako. Ang barkong ito ay resulta ng mahigit isang dekada ng pag-aasam na baguhin ang imahe ng Armed Forces of the Philippines mula sa pagiging luma, kulang sa gamit, hanggang sa maging moderno, disente at epektibo. Isa ito sa bunga ng Revised A F P Modernization Program na sinimulan pa noong dalawang libo't labindalawa, isang matagalang plano upang iangat ang antas ng ating depensa. Ngunit tayo rin ay may pananagutan. Dahil sa bawat barko na binili, bilyon-bilyong piso ang ginastos, pera ng bayan, buwis ng karaniwang manggagawa. Kaya't ang mga barkong ito ay hindi lamang dapat pagmasdan, kundi pangalagaan, gamitin ng tama, at patunayan na hindi ito magtatapos sa photo ops. Lakas na may direksyon, hindi yabang, hindi natin hinahangad ang giyera. Hindi tayo naghahanap ng kaguluhan. Ngunit dapat nating ipaalala sa buong mundo, lalo na sa mga bansang tila walang pakialam sa desisyon ng internasyonal na korte, na ang Pilipinas ay may karapatang tumindig. At ngayon, may kakayahan na rin tayong manindigan. Ang bagong warship ay hindi lamang idinagdag sa listahan ng mga sasakyang pandagat. Ito ay idinagdag sa ating kolektibong adhikain, ang magkaroon ng tunay na maritime security at ang depensahan ang karapatan ng bawat Pilipino, mangingisda, sundalo o mamamayang ordinaryo. Sa huli, ang bagong barkong ito ay simula pa lamang. Hindi ito solusyon sa lahat ng problema, pero ito ay hakbang. Ito ay patunay na hindi na tayo isang bansang tahimik na pinababayaan ang sarili sa gilid ng mapa. Ito ay panawagan sa pamahalaan. Ipagpatuloy ang modernisasyon. Ito ay paalala sa militar. Gampanan ang tungkulin ng may dangal. At ito ay panawagan sa mamamayan. Maging mapagmatyag, suportahan ang tama at igiit ang karapatan.
Dumating na sa bansa ang bagong acquire na corvette ng Philippine Navy mula sa bansang South Korea. Ang nasabing Navy vessel ay pinangalanan ng B R P Miguel Malvar na isang Filipino Revolutionary General. Ayon kay Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro, ang nasabing barko ay hindi lamang protektor o deterrent ng karagatang sakop ng Pilipinas. Ito anya Ay magsisilbi ring mahalagang bahagi ng mga joint at combined operations sa mga kaalyadong bansa sa layuning itaguyod ang international law. Ang B R P Miguel Malvar ay pinondohan sa ilalim ng isang kasunduang nilagdaan ng D N D at ng Hyundai Heavy Industries noong December twenty twenty-one.
Winelcome ng Pilipinas ang pinakabago nitong sasakyang pandigma, isang corvette na papangalan ng B R P Miguel Malvar. Dumaong na sa Subic, Zambales ang F F G zero six na isa sa dalawang warship na bunga ng kasunduan sa Hyundai Heavy Industries mula sa South Korea. Pinangunahan ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang pagtanggap sa magiging B R P Miguel Malvar na magagamit umano hindi lamang sa pagprotekta sa katubigan ng bansa, kundi para maging interoperable sa mga kaalyadong nasyon. Batay sa Philippine Navy, kaya ng B R P Miguel Malvar ang anti-ship, anti-submarine at anti-aircraft operations. Binigyan diin din ni Teodoro ang pagiging kritikal ng Miguel Malvar para simboluhin ang self-reliant defense posture ng bansa na tumutukoy sa kakayahan nitong depensa ng sarili at umasa sa sariling teknolohiya para sa nasabing tungkulin. Kasabay naman ng paggunita sa araw ng kagitingan, naniniwala ang kalihim na alay sa mga naunang bayani ang pagpapalakas ng bayan sa hukbong dagat bilang backbone ng target na blue economy. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa na D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dumating na sa bansa ang B R P Miguel Malvar, ang bagong bili na guided missile corvette ng Philippine Navy. Sa kanyang mensahe, inihayag ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na ang pagdating ng B R P Miguel Malvar ay isang mahalagang hakbang para mas maging self-reliant at matatag ang defense posture ng Pilipinas. Giit ng kalihim, mahalaga ang pagpapatibay sa Philippine Navy na isa sa backbone sa pagkakaroon din ng matatag na ekonomiya. At sa harap ng pagdating ng panibagong asset na ito, sinabi ni Teodoro na mag-i-invest din ang pamahalaan sa paghasa sa kakayanan ng ating mga sundalo. Kaugnay nito, nagpasalamat si Secretary Teodoro sa Republic of Korea sa patuloy nitong pagsuporta sa Pilipinas pagdating sa iba't ibang larangan, kabilang na sa depensa.